Matagal nang mainit para sa Los Angeles Lakers itong si Anthony Davis. Noong ito'y nasa kanila pa, ito'y mainit na sa kanilang radar sapagkat ito'y nagpapasaway sa kanyang huling taon sa kanila. Ayon sa impormasyon ay hindi na nagugustuhan ng Los Angeles Lakers kung ano ang kanilang nakikita kay Davis bago ito kanilang i-trade. Ayon pa mga idol sa impormasyon, itong si Davis ay palaging late sa kanilang mga practice at sa kanilang mga workout na ginagawa at minsan hindi pa raw niya makontrol ang kanyang katawan at ang kanyang kalusugan. Ang mga ganyang ginagawa ni Anthony Davis mga idol ay natatanggap pa ng Los Angeles Lakers. Kumbaga kanilang natitiis pa. Ang problema nga lang dito, inubos ni Anthony Davis ang pasensya ng Lakers nung sinabi niya na ang kailangan daw nila ay ang totoong center na tutulong sa kanya sapagkat siya'y komportableng maglaro sa posisyong power forward. Iyon po ang nag-trigger sa Los Angeles Lakers para i-trade na lamang siya papuntang Dallas Mavericks. Kung tutuusin, hindi rin naman nila matatanggihan ang offer ng Dallas Mavericks noon na si Luka Doncic. Kaya para sa Lakers mga idol, it's a win-win trade para sa kanila. Sila ang malaking panalo rito. Kaya sa mga fans ng Lakers dyan ay meron na nga problema itong si Anthony Davis mga idol na kinikimkim lang ng Lakers. Pero yun nga, naubos na ang kanilang pasensya. Yung iba mga veterano ay humihina yung kanilang mga numero. Yung iba naman ay uh, medyo hindi na maganda ang kanilang naibibigay na mga numero sa kanilang team. Pero itong si Powell mga idol sa edad na thirty-two years old ay late bloomer daw. Nagsimula ang kanyang consistent na mga numero nung siya'y nasa Clippers sa kanyang average na twenty-one point eight points per game mga idol at naglaro ng tunay na depensa para sa Clippers at naging all-star pa nga ho sa edad na thirty-one years old. Ngayon mga idol sa Miami Heat ay mas ginandahan pa niya ang kanyang stats, twenty-four points per game, career high po yan. four rebounds per game, career high, two point seven assist per game, career high, one point two steal, career high. Sa kanyang shooting naman mga idol, mayroon siyang forty-six percent sa free throw line, ninety-three percent at yung kanyang true shooting, sixty-five percent. Lahat po yan career high. Kaya sa ngayon ay binabansagan siyang late bloomer. Habang tumatanda itong si Powell ay parang doon po gumaganda ang kanyang laruan. Parang all-star na nga po ang kanyang ginagalaw sa ngayon ha. Para sa Miami Heat mga idol. Sad to say ay kailangan po na mag-step up ng kanyang mga kasama sapagkat ang Miami Heat sa ngayon ay nasa pang-sampung posisyon na mayroong record na seven wins and six losses.